Hi mga ka-HM Cake. So ayun, meron akong konting i-share lang. Actually, itong order namin ay 7 tiers na cake. This is the first time na gumawa kami ng 7 tiers na cake. Actually, unexpected po yung order namin na ito. Kung matatandaan nyo, meron po akong shinare before sa story ko na merong nagpabook sa amin ng 7 tiers na cake. Okay, ito i-share ko. Hindi para i-bash or what. Bahala na po kayo kung ano yung gusto nyong isipin. I-share ko lang kung paano namin na-handle yung mga ganitong situation na kagaya ng ibang baker din. Actually, masakit lagi sa part namin yung kapag nakapagpabook na si client. Tapos, lalo na po kung nakapaggastos na kami ng mga materials or mga kailangan namin sa cake para mabigay namin yung best namin. Actually, masakit sa part namin na tapos bigla na lang na ika-cancel yung order ng client namin. So, lalo na po kung nakapag-invest na kami. Katulad sa aming mga small business na pinapatakbo lang namin yung maliit na kinikita namin. So, ayun, share ko lang din na sobrang sakit kasi kumbaga nangyari sa amin yung ganong pangyayari. And pero by God's grace na i-handle naman namin siya, which is may mga part lang talaga na mahirap. And ayun, sabi nga ni Hubby and ng mga sister ko, okay lang yan. Baka may reason talaga si Lord kung bakit hindi napunta, kumbaga hindi natuloy yung order niyo na yun. So ayun, sabi nga nung isang ate ko, sabi niya, baka naman may ibabalik or may ipapalit na much better. So ayun, which is mas mababa yung price nito compare doon sa nauna na nagpabook. Pero sobrang thankful kami kasi sabi nga, hindi naman talaga ibibigay ni Lord sa'yo kung alam niya na para sa'yo or kumbaga ibibigay niya sa'yo kapag alam niya, kumbaga ibibigay niya yun, yung bagay na yun. Pero bago yun, ipiprepare ka muna niya. So, ayun, nakakatuwa lang kasi sobrang lungkot ko that time nung yun nga, ganun yung nangyari. Pero valid naman yung reason ni client, tsaka may reason naman talaga. So, naiintindihan ko rin naman siya sa part na yun kahit papano. Actually, clear ko lang, wala kaming problema ni client, okay kami. Yun doon sa umorder na yun. Pero ayun nga, merong pinalit si Lord and sobrang nakakatuwa kasi ito yung first time namin tumanggap ng 7 tiers na cake and nakita nyo naman, di ba, ang ganda ng kinalabasan. Actually, pagpabook ni client, sabi ko, tinanggap ko talaga siya kasi sabi ko, charge to experience na rin. And ayun, sabi ko, si God naman na, kumbaga, by God's grace, maganda yung kalalabasan nito. So, ayan, kung makikita nyo, diba, dahan-dahan na lumalabas yung pinaka ano talaga ng cake. So, ayun, gusto ko lang din kayong palakasin yung loob nyo. Actually, karamihan ng mga baker talaga, ito yung nakaka-disappoint sa part na yun. Lalo na po kapag gumastos kami. Sa mga umorder naman din po, sana po, bago po kayo umorder, i-sure nyo lang po na kumbaga final na yung pinaka-order nyo or sabihin nyo yung totoong reason kay baker para kahit papano naman po hindi kami masasaktan ng sobra. So, kasi mahirap sa totoo lang. Ang liit lang po ng kinikita namin tapos mapupunta sa materials nyo. Sa totoo lang, yung labor nga namin hindi na namin naisasama. Yun actually talaga yung labor namin hindi na namin naisasama dyan. So, yun lang naman po ang simpleng pakiusap namin. Bago po tayo magpabook kay baker, make sure po na meron na po tayong budget or sure na talaga na ipapagawa natin. May mga part naman talaga na biglang may nagkaka-emergency, so naiintindihan po namin yun. Pero yun lang, sa totoo lang kasi ang hirap din i-handle minsan ng mga sitwasyon na ganito. Pero ayun, by God's grace, nai-handle naman namin yung part na to. And di ba nakakatuwa lang kasi alam mo yun kapag talaga nagtiwala ka kay Lord. Ayan, pinalit niya ito. And sobrang nakakatuwa kasi yung pink kanina na mga pinakita ko sa inyo, ang tawag daw na embosser. So ayun, sabi nga ni Habi magagamit na yan.
Ayun.
So ayan, nagamit namin yung embosser, nakakatuwa lang. So ayan, yan po yung kinalabasan niya. So yun, maraming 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 salamat po. So yun lang naman yung shinare ko na sana po. Ayun, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa amin and thank you and God bless sa panonood po. Goodbye!
Basta yung request niya dito sa mini cake ay magkakaibang flavor. So, ang ginawa ko, flavor na ginawa ko kasi nga dahil 7 tier na cake din and usually bata rin, syempre 7 taon nga, diba? Ang ginawa ko ay strawberry, ube, and vanilla, at saka chocolate. So, ayun yung flavor na ginawa ni Hubby, which is yun naman yung sinabi ko talaga sa kanya. Kinontinue ko lang yung pagpo-frosting ko dyan. Doon sa unang frosting na ginawa ko sa design, gumamit lang ako ng manual na airbrush. And pangalawa naman, ayan, parang ombre yung ginawa ko. Pink naman yung ginamit ko. Parang baby pink lang siya. Para hindi ko naman siya dinark para kahit papaano naman eh mag-match pa rin doon kay Sophia. So, ayan, actually, sa aming mga baker, kahit naman sa akin, <laughs> pag may nagpapagawa ng cake, tapos sasabihin niya, bahala ka naman <laughs> sa design. Actually, ito hanggang nag-aayosing ako, lutang talaga ako. Sabi ko nga sa asawa ko, ano na naman kaya i-design ko dito? Kasi ako na naman daw bahala. So, mga mi, kung pwede <laughs> naman, pwede papagawa kayo ng cake. Baka lang naman, pwede mag-request, magbigay na agad kayo ng <laughs> design. So, hindi, ayun. Hindi kasi, pero sa part na yun, nakakatuwa ha, sobrang nakakatuwa kasi as a baker, kapag sinabi ng mga client mo na, ma'am, ikaw na po ang bahala, alam ko na, magaling ka, ganyan, ganito. Nakakatuwa po, sobrang nakakatuwa kasi hindi basta-basta yung ipagkakatiwala nila sa'yo, yung mga ganong parte na alam mo, lalo na ito, 7th birthday to. So, nakakatuwa lang po, nakaka-overwhelm talaga kasi pinagkakatiwalaan ninyo kami na mag-design kumbaga ng cake ng mga baby nyo. So, ayun, sobrang na-appreciate po talaga namin. Ang saya-saya, ang sarap-sarap sa pakiramdam. Yan, nakakabawas ng, kumbaga, ng pagod. Worth it yung pagiging baker namin. Ayan, so nag-continue lang po ako na pangatlo na to sa 4 na mini cake na ina-icingan ko. So, yun yung ginawa ko lang dyan kasi nga sabi niya ako nang bahala para mag-match naman. And alam ko na hindi rin ako malulugi kasi kung lalagyan ko pa siya ng printed, usually yung mini cake niyan hindi yan ganyang kamahalan. Mura lang yan, mga mi, mura lang yan. Sabi ko kung gagamit pa ako ng printed, medyo lugi na rin ako. So, ang ginawa ko na lang, meron akong sobrang Dried flower sa ginawa kong cake the last time. So, purple din naman siya. Ginawa ko nang sabi ko ilagay ko na lang para kahit papaano mag-match doon sa cake. So, ayan, ito naman ginawa ko parang wave-wave na lang. And, ayan, nakita nyo, <laughs> inuulit-ulit ko pa yan kasi nga hindi masyadong nadiin ko yung pagkakagamit ko ng ano, para pang wave-wave niya. So, ginawa ko, inulit ko na lang. Mga mi, hindi na ako nag-edit, hindi ko na inedit para makita nyo rin yung mga error ko dyan, di ba? Kumbaga kasi, alam nyo sa totoo lang, pag sinabi nyo magaling na kami dyan, hindi ibig sabihin na nagkakamali rin ka, na kumbaga perfect din talaga yung pagkakagawa. Nagkakamali din kami sa totoo lang, lalo na pag kami yung nagde-design, kami na yung, kumbaga, katulad nga ng sabi nyo na kami na yung bahala sa design ng cake. Ayun, pero syempre pinagkatiwalaan nyo, ibibigay namin yung best namin, ibibigay namin yung best namin dyan. So, ayun, actually ito wala pang feedback si Mami. Hoping na sana nagustuhan niya rin yung ginawa namin. Kumbaga, sana napasaya din namin yung, hindi lang yung kids, kundi si Mami din. So, ayun, ganyan lang ginawa ko yan kung nakita nyo. Yan na yung dried flower na sumobra ko the last time. So, nilagay ko lang siya dyan and gumamit ako ng edible gold spray para kumbaga mag-match pa rin. Tapos yung mga acrylic, happy, kasi sabi ni Mami, happy birthday na lang daw ilagay ko. So, hindi pa kasi ako ganun, ewan ko ba, parang kasi feeling ko nag-iba yung pagsusulat ko. Hindi ko alam, siguro gawa ng pag minsan sobrang pagod namin, nagpapahinga, bago ako magpahinga, hindi ko maiwasan na maghugas, maglinis ng katawan, ganun. Napansin ko ba lately, parang yun, nanginginig na agad yung